Sa pagre-repair ng mga gamit sa tahanan, si Daddy subok ng maasahan. Pero salamat sa aming mga simple tip, pati si Mommy pwede na rin maging repair woman.
Sa simpleng touch ng mga Wonder Mommy, ang ating mga tahanan talaga namang matatawag na home sweet home. Pero minsan, may mga gawaing bahay na specialty ni Daddy, gaya na lang ng pagre-repair ng mga gamit. Pero kung wala si Daddy, paano na si Mommy? Don't you worry mga mommy dahil padating na si Joseph Bautista ng 4-man on-call home repair services. At bukod sa mga karaniwang tools, bit-bit din niya ang ilang pang-mommy items na pwedeng gamitin sa home repair. Ang mga screen na may butas maaaring pasukan ng mga insekto, kaya dapat agad itong takpan. At ang solusyon, ang lumang stockings ni Mommy.
Dito naman sa screen na butas, kukuha lang kayo ng lumang stockings, tapos gugupitin.
Ilapat ito sa butas at doble rin itong tahiin para hindi ito agad matanggal. Ayan, siguradong wala ng lamok at langaw na maliligaw sa loob ng bahay. Ito namang natatanggal na detornilyong handle ng cabinet, kayang-kayang ayusin ng isa pang pangkikay na gamit.
Itong nail polish, gagamitin naman ho natin doon sa screw para sumikip.
Ipahid lang ito sa paligid ng tornilyo bago ibalik ang handle. Hintayin itong matuyo bago i-testing. Nakatutulong din daw ito upang hindi mangalawang ang screw at ibang metal na mga gamit. Ang dating malikot na handle, ngayon di na maa-out of place. Ang mga drawer naman kung minsan, extra challenge para lang mabuksan. Kaya naman to the rescue ang expired lip balm o di kaya'y kandila.
Ma'am, sa katagalan, sumisikip yung drawer. Ang gagawin natin, pwede tayo mag-apply ng wax o kaya ng mga expired yung lip balm.
Ikuskus lang ito sa gilid ng ilalim na bahagi ng drawer. Mas marami ang ikukuskos, mas magiging madulas ang drawer.
So ang lip balm at saka ang candle, pareho silang may wax, okay? Iba't ibang klase ng waxes. Mas matigas lang ang wax ng candle. So pwede mong gamitin ito sa pag-lubricate ng iba't ibang klaseng bagay sa bahay na medyo matigas na, no? Dahil ang wax, alam natin, ay medyo shiny yung surface and hindi rin siya water loving, so hindi siya sumasama sa tubig. So ibig sabihin, nare-repel din niya yung tubig. So hindi siya nagkakaroon ng, hindi nagka-cause ng friction.
Hindi masaya ang pagdidilig kung butas ang hose dahil aksaya ito sa tubig. Ang sagot sa problemang ito, ang small but effective na toothpick.
Itong butas na to, kaya nating isarado kung meron kayong screw. Pero kung wala kayong screw sa bahay, pwede niyong pasakan ng toothpick.
Gamit ang screwdriver, ikabit ang screw sa butas. At kung toothpick naman ang gagamitin, ishoot lang ito sa butas at putulin ang sobrang bahagi ng toothpick. Ganun lang kasimple at mae-enjoy nyo na ang pagdidilig na walang nasasayang na tubig. Hindi naman kailangang maging helpless tayong mga mommy kapag wala si Daddy. Dahil ang pagre-repair, kaya rin natin gawin, salamat sa pangkikay nating mga gamit.